Di kinitak di bagda, damat gayam sunggo. Kaya nga bilang dakit ilako da, ano? Anyo la talaklako sa balin ta, kang kailata ti kanin yun kunak. Nakasapulan da kas kumatikapi.
So bakit nagkaroon ng sugat yung unggoy, sir?
Yung tinatawag natin yung silo, yung tali ba?
Oo.
Yung malilit na tali.
So anong nangyari doon?
Agal-ala dati ko, nagiti kas kumaiti uh, manok ti kabakiran. Dati mo sungguti, napansuguro eh, sumuti na siguanan.
Ah. So napaka-special po ng Philippine Long-tailed Macaque kasi ito lang yung species ng unggoy na matatagpuan sa Pilipinas. So hindi na po ito makikita sa iba pa. So maswerte pa nga ang Sicalao at makikita pa natin yung mga ganitong pambihirang mga hayop dito sa kanilang mga kagubatan. Pero sa iba pang lugar dito sa Lasam ay hindi na natin alam. Ayon sa International Union for Conservation of Nature, itong mga unggoy o tinatawag na Philippine Long-tailed Macaque ay declining. Napakalaki po ng dinecline ng kanilang population dahil po sa mga activity ng mga tao. Ginagawa po namin itong mga wildlife animal rescue ng walang bayad at voluntary po ito. So kung hindi po namin gagawin, eh, sino pong magsisimula? So kaya po uh, nangangailangan po kami ng suporta, uh, hindi po dahil kami po ay binabayaran, kundi dahil sa pagmamahal po namin sa kalikasan. So sana po ay makatulong po tayo sa pagpapanatili ng kalusugan ng ating mga kagubatan. Ayodahan natin ng antibacterial.
Di cellphone ko din nga.
So paturukan natin ng antibiotic kasi may konting infection po yung sugat niya.
Basta asla tao man eh. Masakit, masakit.
So, kawawa naman, amputee.